Kapag nagsanib ang sperm at egg cell, isang bagong buhay ang nabubuo. Hindi lang ito bahagi ng katawan ng ina, kundi isang ganap at natatanging tao na may sariling D N A. Sa loob ng tatlong linggo pa lang, tumitibok na ang puso ng sanggol at pagdating ng labing dalawang linggo, nakakaramdam na ito ng sakit. Pero bakit may mga nagsasabi pa rin na hindi pa siya ganap na tao? Kung ang isang sanggol sa sinapupunan ay hindi pa raw isang tao, so ano siya? Hangin? Halaman? O robot? Baka A I, no? Alam nyo, mga ka-faith, I recently came across something deeply alarming. Meron isang textbook being used in our schools that claims a fetus is not yet a person because it cannot survive outside its mother's womb. Nang mabasa ko ito, nalungkot at nagalit ako. Paano nila ito natatawag na edukasyon? Paano nila tinuturuan ang mga kabataan natin na walang halaga ang buhay sa sinapupunan? At bilang Katoliko, naniniwala tayo that life begins at conception. At bawat sanggol, kahit nasa sinapupunan pa, ay may dignidad at karapatan. Pero bakit ganito ang itinuturo sa ating mga anak? Nasa textbook yan, ha? Ngayon, ilalantad natin ang kasinungalingan na ito. Ipapakita natin ngayon ang tunay na aral ng simbahan at tatalakayin natin kung paano natin ipaglalaban ang buhay. Alam niyo, science is very clear. Life begins at the moment of fertilization. Kapag nagsanib ang sperm at egg cell, isang bagong buhay ang nabubuo. Hindi lang ito bahagi ng katawan ng ina, kundi isang ganap at natatanging tao na may sariling D N A. Sa loob ng tatlong linggo pa lang, tumitibok na ang puso ng sanggol at pagdating ng labing dalawang linggo, nakakaramdam na ito ng sakit. Pero bakit may mga nagsasabi pa rin na hindi pa siya ganap na tao? Kung ang isang sanggol sa sinapupunan ay hindi pa raw isang tao, so ano siya? Hangin? Halaman? O robot? Baka A I, no? Alam nyo, Kung ang pagiging tao ay nakabase sa kakayahang mabuhay mag-isa, ibig sabihin ba ay hindi na rin tao ang isang sanggol na ipinanganak ng kulang sa buwan at nakadepende sa incubator? Paano ang isang coma patient na hindi nakakakilos? Hindi rin ba siya tao? Kung ang isang matanda ay may sakit at umaasa sa pamilya para mabuhay, ibig sabihin ba ay wala na rin siyang halaga? Alam niyo mga ka-faith, mali ito eh. Sabi sa Catechism of the Catholic Church, paragraph two thousand two hundred seventy, sabi dito, human life must be respected and protected absolutely from the moment of conception. Malinaw ah, the moment of conception. Ibig sabihin, pag nagsama na ang sperm at egg cell at walang alinlangan dito. Sa mata ng Diyos, bawat buhay ay mahalaga mula sa unang sandali pa lang. Ang pinakamalaking tanong ngayon, ano ang epekto nito sa ating kabataan? Kasi nandyan yan sa textbook. Kapag tinuruan natin sila na ang isang sanggol sa sinapupunan ay hindi pa ganap na tao, ano ang ibig sabihin nito? Hindi ba't sinasabi natin na ang halaga ng buhay ay nakadepende lang sa kung kailan natin gustong kilalanin ito? Alam niyo, kung masasanay sila sa kaisipang ito, minamindset natin ang mga kabataan ng ganito, mas madaling ipagtanggol ang abortion at gawing normal ang pagkitil ng buhay. Parang war on drugs lang yan.
My God, I hate drugs.
Alam nyo, ito ang naging simula ng kultura ng kamatayan sa maraming bansa. Unang tinanggap ang abortion, tapos euthanasia, tapos tinanggal ang proteksyon sa mga matatanda at may kapansanan. Kung sisimulan natin gawing normal lang ang idea ng isang buhay ay hindi pa ganap na tao, ano na ang susunod? Alam niyo, sabi ni Pope Saint John Paul the Second in Evangelium Vitae, nag-warning siya dito, sabi niya, once we begin to see human life as something that can be discarded, we open the door to every form of oppression and violence. At ito rin sabi ni Mother Teresa, the greatest destroyer of love and peace is abortion. If a mother can kill her own child, what is left but for us to kill one another? Kapag nawala ang respeto natin sa buhay, sa sinapupunan pa lang, unti-unting mawawala rin ang respeto natin sa buhay ng lahat ng tao. Alam niyo mga ka-faith, hindi tayo pwedeng tumahimik. If we do nothing, the next generation will grow up believing that life is just a choice, not a gift from God.
Gusto mo bang malaman paano palaguin ang pera mo at makamit ang financial freedom? Pagod ka na ba sa kakaisip kung paano mag-invest o kung paano ba talaga umasenso? Good news, this could be the opportunity you've been praying for, mga ka-faith. Today, I'm inviting you to one of the best-selling and most in-demand financial seminars ni Brother Bo Sanchez through the Truly Rich Club, How to Make Millions in the Stock Market. Alam nyo dito mga ka-faith, kahit wala kang background sa investing, matututo ka dito kung paano mag-invest ng wise at may gabay ng ating pananampalataya. Kasi nga si Brother Bo Sanchez ay kilalang isang Catholic preacher at very man of faith, a man of God. So dito sa seminar na ito, matututunan nyo yung simple at effective strategies para sa stock market. Paano palaguin ang pera mo kahit maliit ang iyong i-invest. At higit sa lahat, paano ka maging truly rich. Hindi lang sa pera, kundi sa buhay na may pananampalataya sa Diyos. At ito ang best part mga ka-faith. Kapag nag-register ka ngayon at gamitin mo ang coupon code na Adrian Milag, walang space yan ha, makakakuha ka ng ten percent discount sa ticket mo. Kaya ano pa hinihintay mo? Mag-register ka na para sa susunod na face-to-face event ng Truly Rich Club, How to Make Millions in the Stock Market. So ilalagay ko yung link sa baba ng video na to at mag-register ka at gamitin mo lang ang coupon code na Adrian Milag. Kaya mga ka-faith, tara sabay-sabay tayong umunlad, hindi lang sa finances kundi sa pananampalataya. Thank you and God bless. Una, we need to spread the truth. I-share ang video na to, ipaalam sa iba ang maling itinuturo sa ating mga paaralan. Kung mananahimik tayo, ang kasinungalingan ang magpapalaganap. Pangalawa, we must demand accountability from DepEd. Bilang mga magulang, guro at mamamayan, may karapatan tayong tanungin, bakit ito itinuturo sa ating mga anak? We must speak up and write to DepEd, our schools, and our leaders to demand a curriculum that upholds the dignity of life. Pangatlo, we must support pro-life organization. Maraming grupo ang lumalaban upang ipagtanggol ang buhay ng mga hindi pa isinisilang. Pero kailangan nila tayo. Maaari tayong tumulong sa pamamagitan ng dasal, donasyon o pag-volunteer. At higit sa lahat mga ka-faith, we must teach our families the truth about life. Ang unang paaralan ng isang bata ay ang kanyang tahanan. Kung hindi natin sila tuturuan ng tama tungkol sa halaga ng buhay, Ang mundo ang magtuturo sa kanila ng mali. Alam niyo, sabi ni Pope Benedict the sixteenth, truth is not determined by a majority vote. Hindi natin pwedeng pagbotohan kung kailan nagiging tao ang isang sanggol. Ang buhay ay galing sa Diyos at ito ay sagrado mula sa unang sandali, mga ka-faith. Patuloy tayong magdasal. Okay? Ipagdasal po natin ang leader ng bansang ito at yung mga i-elect natin, especially sa darating na botohan. Mamili tayo ng leader na makatao, makadiyos at makabuhay. Bilang Katoliko, the battle is real. The battle for life is not just a political issue. It is a spiritual one. Kung naniniwala kang sagrado ang buhay, manindigan tayo, ipaglaban natin ito at ipanalangin natin ang ating bayan, mga ka-faith. Kaya mga ka-faith, meron pala akong naging interview kay Brother Paul J. Kim. I'm sure you will be fired up. You will be inspired by your Catholic faith dahil napakaganda ng mga shinare niya dyan. So na-interview ko siya, kilalang Catholic preacher, evangelizer yan sa ibang bansa. Pwede mo yan mapanood. Ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to.
Don't get married. Don't go through that. It's too much. It's too much of a burden. But then, but then if you look at people who are actually happily married, because, hey, the foundation of their marriage wasn't just sex.
Mm.
The foundation of their marriage wasn't just like, oh, I wanna like, I wanna put my posts and pictures on, on social media 'cause I can be special now.
Wow. Powerful. Mm.
Like, no, it's not about that. It's not about me focusing more on the wedding. It's me focusing more on how do I prepare for the marriage.
Marriage.
You know what I'm saying? And, and like,
Yeah. Preach it, brother. <laughs>
yeah, no, amen. I'm, I'm not like, you know, I'm not saying I'm a perfect husband or dad, but I'll tell you something. I've been married.
Mm.
It's gonna be eleven years this August. Man, I love being married. It's a beautiful gift, bro. Like, it takes work.
Yes. Mm.
It's, it's caused me to have to grow in so many ways, but I mean, I love being married.
Mm.
Like, my wife's my best friend. We pray together. We, we have come in agreement in our faith as Catholics, and we understand that while we have goals in mind, earthly goals of like, you know, being financially independent and, you know, having goals in mind for our family and what our kids, you know, futures would look like.
Mm. Mm. Mm.
Ultimately, the end goal, which inspires our daily decisions, is I want my kids to get to heaven, and I want to help my spouse get to heaven.